Na pagkatao ng paring ito ay walang iba kung hindi ang bayaning si Doktor Jose Rizal. Paano nasabi na may ugnayang bayani sa sentro ng Vatican? Tagean Tallano Royal Family ang pinaniniwalaan na nagmamayari ng buong Pilipinas kung saan pinanggalingan ng tunitunidadang ginto ng pamilyang Marcos na namuno sa sentro ng Imperyong Majapahit sa isla ng Java sa bansang Indonesia at tumungo sa pitong libong isla ng Pilipinas bago pa man dumating ang mananakop na mga Kastila. Bagamat wala sa libro ng mga kasaysayan, may mga dokumento naman na magpapatunay sa pagmamayari nito. Napatunayan na nga ba na ang dugong bughaw ang tunay na nagmamayari? Ano ang kinalaman ng Marcos Gold sa kontrobersyal na Black Book?
Buksan mo ang iyong isipan at hayaan pa na lumawak ang iyong kaalaman sa mga pagtuklas ng mga kasaysayan na kapupulutan ng aral.
Ano ang Torrens Title? Ang salaysay sa pahayagan ng kontak sa artikulong Independence Confirmation of the Philippine Gold ay kontrobersyal na hanggang ngayon ay sinusubaybayan ng maraming Pilipino kundi pati na rin sa buong mundo. Ngunit tila baga hindi masagot sa isip ng marami ang mga umaaligid na mga katanungan kung ang pamilya Tallano ba ang may-ari sa buong Pilipinas. Bukod roon, matapos pumanaw ang haring si Luis Tagean sa edad na two hundred seventy years old at isa sa kanya mga apo na si Prince Lakan Acuña Tagean Tallano sa edad na one hundred seventy-eight years old, ay ipinahiram ng pamilya sa Vatican ang tumataginting na six hundred forty thousand metric tons na toneladang ginto. At ayon sa mga ulat, tatlumpung porsyento nito o halos dalawang raang libong toneladang ginto kasing dami ng ginto sa buong mundo ang ibinayad sa dating Pangulong Ferdinand Marcos at isa pang pari na nagngangalan Jose Antonio Diaz. Magkagayon pa man, marami ang hindi naniniwala sa kwento ng dugong bughaw ng Pilipinas hanggang sa lumabas ang original certificate ng titulong Title zero one dash four ayon sa papeles na mula sa Royal Crown ng England na ang Hacienda Pilipinas na sumasakop sa mga isla ng Luzon, Palawan, Visayas at mga isla ng Mindanao. Kasama ang mga katawang tubig, kapatagan, ilog, kagubatan, kabundukan at lahat ng nasasakupan ay pag-aari ng Prinsipeng Silakan Acuña Tagean Tallano. At ito ay makikita sa kanilang typewritten na dokumento na ibinigay ni His Highness King George the Third of Royal Crown of England noong buwan ng Enero taong seventeen sixty-four. At ito ay may taglay na certified true copy na ang certification ay pinirmahan sa Pasay taong two thousand eight. Sa madaling salita, ang dokumento ay tunay. Mabubulabog ang iyong pag-isip kung maririnig mo na ang titulo ay tinatawag na Torrens Title. Ibig sabihin, hindi lamang lupain ang pagmamayari, kasama ang mga gusali, mga kabayan, eskwelahan at mga munisipyo. Ayon sa papeles, nararapat lamang nakarehistro sa mga Tallano ang titulo ng mga bahay, apartment at mga kondominium sa buong Pilipinas. At kasama sa Torrens Title ang mga shopping center, mga hotel ng mga Ayala, subdivision ni Manny Villar, at kasama ang bahay ng mga opisyalis ng gobyerno, mga politiko, mga bahay ng congressman, mga bahay ng senador, bahay ng vice presidente at bahay ng presidente, at pati buong bahay ng pamilyang Marcos, pati ang mga sakahan, mga palaisdaan at mga dam. Ayon sa titulo, ang lahat ng ito ay inutos ng hari ng Inglaterra na ipangalan kay Prince Lakan Acuña Tagean Tallano. Subalit may isang bagay na nakalimutan sa dokumento: ang konstitusyon ng bansang Pilipinas. Ano ang sabi sa ikalabing dalawang artikulo ng konstitusyon? Walang duda na kung unawain ang nakatala sa papeles, tunay na ipinagkaloob ng bansang Inglaterra ng Haring si George sa pamilyang Tallano ang buong Pilipinas. Masasabi na ang mga dokumento ay totoo, bagamat mayroon mga pirma at patunay sa mga kasulatan. Marami ang nagtatanong kung ibibigay kaya ng mga bilyonaryo, mga politiko at mga oligarko sa Tallano family ang kanilang naipundar. Ibigay kaya ng mahihirap ang kanilang mga bahay, mga palaisdaan at mga sakahan? Siguro bago mo rin ipamigay ang titulo ng inyong lupa ng inyong pamilya sa Filipino Royal Family, mas maigi siguro alamin muna ang nakalahad sa konstitusyon ng Pilipinas. Ito ang pundasyon ng batas sa buong bansa na kailangan sundin ng Pangulo, ng Senado, ng Kongreso at lahat ng munisipyo. Ang sabi sa ikalabing dalawang artikulo ng konstitusyon sa Pilipinas na ang lahat ng pampublikong nasasakupan ng teritoryo kasama ang tubig, mineral, petron, langis, na pwedeng panggalingan ng enerhiya, palaisdaan, kagubatan o mga puno, hayop, halaman at iba pang likas na yaman ay pag-aari walang iba ng Estado. At sinabi rin na walang prangkisa o certificate o anumang uri ng otorisasyon sa paggamit ng pampublikong kagamitan ang ipagkakaloob kung hindi sa mga Pilipino lamang. Mga korporasyon, asosasyon na inayos sa ilalim ng batas ng Pilipinas, sa madaling salita ayon sa ating konstitusyon na kailangan sundin ng buong gobyerno na ang mga katubigan, kagubatan, sakahan at mga palaisdaan ay nasa pamamahala ng Pilipinas at wala kahit anong prangkisa o karapatan ang ipagkakaloob, ngunit sa kondisyon ito ay dadaan sa mga pagbabago o pwedeng bawiin ng Kongreso para sa ikakabuti ng lahat. At sinabi rin kung sino ang humadlang o pumigil sa anuman nabanggit ng artikulo ay isang imikal o ituturing na kalaban ng pambansang kapakanan. At pwede rin gawin isang kriminal at tanggalan ng karapatan ayon sa batas. Sa madaling salita, hindi lamang ang lalabag sa konstitusyon ang maaaring ipakulong, pati na rin yung mga tumutulong. Sino ang Black Folk? Ang karapatan ng Royal Filipino Family ayon sa mga dokumento na sila ang nagmamayari ng buong Pilipinas ay hindi basta-basta. Yun kung mapapatunayan na sila nga ang tunay na angkan ng Tagean na mula sa isla ng Java sa bansang Indonesia. Magkagayon pa man, marami ang nakakaunawa sa konstitusyon ang nagsasabi na pagdating sa sitwasyon sa loob ng bansa, batas ng Pilipinas ang mangingibabaw. Kaya naman kahit mayroon pa daw pirma ng sampung hari at reyna ang anuman dokumento, kung ito ay kontra sa konstitusyon ng Pilipinas, hindi ito papayagan ng Pangulo at ng Senado at pati ang Kongreso. Kaya naman noong taong two thousand two naging balita ang pagpigil ng husgado sa angkan ni Lapu-Lapu at ni Raha Sulaiman sa pag-angkin sa isang ampunan sa Hospicios de San Jose sa Manila. At noong December two thousand fifteen, inakusahan ng prinsipe ng Pilipinas kasama ang mga abogado nito ng land grabbing sa Quezon City. Marahil sa mga susunod na administrasyon, pwede baguhin ang konstitusyon ng bansa upang ipagkaloob sa Filipino Royal Family ang lahat ng lupain sa buong Pilipinas at pagbabayad na rin ng buwis sa bagong prinsipe. Gayunpaman, nagpatuloy ang pahayag ng kontak hinggil sa tunitunladang ginto ng mga dugong bughaw at pinamahalaan ang pagpapahiram ng six hundred thousand toneladang ginto sa isang Katolikong pari na si Father Jose Antonio Diaz at kilala ng marami bilang Santa Romana o Roman Saint. Ayon sa mga pahayag, bukod sa palayaw ng Santa Romana Gumagamit raw ang pari ng iba pang pangalan katulad ng Father Hayes. Ngunit mabubulabog ang iyong pag-iisip pag narinig mo mayroong naniniwala na ang tunay na pagkatao ng paring ito ay walang iba kung hindi ang bayaning si Doktor Jose Rizal. Paano nasabi na may ugnayang bayani sa sentro ng Vatican? Hindi nga ba si Jose Rizal pinaslang ng mga Kastila? Siya ba ang pinaniniwalaang Black Pope? Abangan sa mga susunod nating vlog ang mga kasagutan sa mga umaligid na mga katanungan.